So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay maging dead na dead sa'yo. Ibig sabihin, ikaw palagi ang magiging laman ng kanyang isipan, ikaw palagi ang kanyang hahanap-hanapin, ikaw palagi ang kanyang, ika nga eh, magiging uh, cravings. So kung gusto mo mga kamama yung maging uh, ganyan ka ng isang lalaki, isa lang ang hinihiling ko bago nyo po panoorin yung aking mga tips na ibabahagi. Huwag nyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong ibahagi sa inyo. Kaya mga kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na nandyan sa ilalim, maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging dead na dead sa'yo ang isang lalaki? So number one, pataasin ang tinatawag na sex appeal. Okay? Mga kamamay, kailangan nyo po ito upang sa ganon ang isang lalaki ay mahumaling sa iyo. Paano ba patataasin yung sex appeal na tinatawag? Alam nyo mga kamamay, ang sex appeal ay mas nakikita kung magiging maayos at maganda ang katawan mo. Ika nga nung iba, yung isang babae na yon maganda lang pero wala namang dating. Tapos sasabihin naman ng iba, yung babae naman na yon hindi naman masyadong kagandahan pero ang lakas ng dating, ang lakas ng sex appeal. 'Di ba? So ibig sabihin, nasa dating mo yung tinatawag na panghatak ng isang lalaki para sa ganon mahumaling siya sa iyo. Ibig sabihin, kung sexy ka, kung maganda ka, kung ini-improve mo ang iyong katawan, okay, maganda ang katawan mo, sexy ka, inaalagaan mo ito. Hindi yung uh, tatlo-tatlo na yung uh, layers ng bilbil mo, eh hindi ka pa rin tumitigil sa pagkain. Kailangan mga kamamay, kung gusto mo na lumakas ang sex appeal mo o tumaas ang sex appeal mo, kailangan inaalagaan mo ang katawan mo sapagkat dyan nagsisimula yung uh, malakas na dating. Kasi, alam niyo mga kamamay, ang isang lalaki, maaga yang nauhumaling sa isang babae kung makikita niya na ang isang babae ay sexy. Okay, real talk lang mga kamamay, ano, kapag po kaming mga kalalakihan is nakakita ng isang babae at maganda ang kanyang katawan, maalaga siya sa kanyang katawan, talagang ito ay uh, sumasagi palagi sa aming isipan. Hindi nawawala. Sapagkat nandoon yung attraction eh. Okay, nandoon yung sex appeal ninyo, kaya kayo ay hinahanap-hanap. Kaya nga yung ibang mga kalalakihan nagkakaroon ng pagnanasa sa ibang mga kababaihan. Kasi nga po, ang lakas ng sex appeal mo. Ang lakas ng dating mo. Kaya kung ako sa iyo kamamay, kung gusto mo na ang isang lalaki ay maging dead na dead sa iyo, kahit hindi mo pa siya kilala, kahit manliligaw mo pa lang siya, kahit nga yung mga kaibigan mo na mga lalaki, pag nakita ka na ang lakas ng dating mo, ay talagang Iisip-isipin ka nila. Yung iba, uh, gustong i-push yung sarili nila para pumasok sa buhay mo. Gusto ka nilang uh, maging kaibigan, gusto ka nilang palaging makasama. Ganyan ang sinasabi kong sex appeal. Maaaring dumikit sa'yo, makipagkaibigan sa'yo, pumasok sa buhay mo ang mga lalaki na yan kapag kaya ang pinagtuunan mo ng pansin. So kung sa iba nga nagiging effective to, lalo na siguro sa partner mo, sa jowa mo, okay, sa manliligaw mo, napaka-epektibo niyan mga kamamay. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, iangat mo ang level ng sex appeal mo sa katawan para maging dead na dead sa'yo ang isang lalaki. So number two, ibalik ang alindog at kagandahan. Mga kamamay, hindi lamang po katawan ang kailangan pagpokusan. Kailangan maging focus din kayo sa pag-aayos, pag-self-improve sa inyong sarili. For example, sexy na kayo. Nagsusumba na kayo, nag-gym na kayo, plus nag-aayos pa kayo ng inyong sarili, nagpapaganda kayo. Okay, nagpapasalon kayo, tapos ang ganda pa ng kutis ninyo, nagsiself-improve kayo, ang bait nyo pa, tapos ang dami mo pang uh, skills, ang dami mo pang racket, diba? Ang dami mo pang pinagkakakitaan. Perfect na perfect ka bilang isang babae kapag kaganyan. Sigurado ako napakaraming kalalakihan ang mahuhumaling sa'yo. Napakaraming kalalakihan ang magiging dead na dead sa'yo kapag kaganyan ka. Dito pa lang sa unang dalawang tips ko sa inyo, kapag ka meron kayo nito, talagang kahuhumalingan na agad kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Baka mamaya pag may sinagot kayong isang lalaki, baka hindi na kayo bitawan kapag ka nagkataon. Kaya make sure mga kamamay, kung gusto nyo na magkaroon ng boyfriend, kailangan kilalanin nyo ng maayos. Kasi kapag ka kayo ay napapunta sa isang lalaki at taglay mo ang dalawang uh, katangian na to, na, na ikaw ay uh, nagbabalik alindog, nagwo-workout ka, inaalagaan mo ang sarili mo, na tinataas mo sex appeal mo, at the same time nagpapaganda ka at nag-aayos, sigurado ako, hindi ka pakakawalan ng isang lalaki kapag kaganyan. Lagi silang magiging dead na dead sa'yo sa kagandahan mo, sa sexihan mo kapag kaganyan. Okay? So number three, upang sa ganun maging dead na dead sa'yo ang isang lalaki, magkaroon ka ng self-confidence. Okay? So ito mga kamamay, dagdagan mo pa nito. Sigurado ako na ang isang lalaki ay mahuhumaling na talaga ng lubusan sa'yo. Bakit? Eh syempre meron kang kumpiyansa sa sarili mo. Sabihin na natin meron kang ang sex appeal, malakas ang dating mo, maganda ka, pero mahiyain ka naman, wala kang self-confidence. Anong magiging uh, datingan mo kapag kaganyan? Di ba wala rin, hindi mo kayang i-handle yung, uh, yung sarili mo kapag kaganyan. Pero kung ikaw ay isang babae na merong uh, kumpiyansa sa sarili, na kaya mong dalhin kung anumang meron ka, sigurado ako marami kang kalalakihan na paluluhain. Marami kang kalalakihan na maghahabol sa iyo kapag kaganyan. Kaya mong paglaruan ang kanilang nararamdaman, kaya mong paglaruan kung anumang gusto mong gawin sa kanila.
Kaya mga kamamay, sa pangatlong tips ko sa inyo na dapat meron kayong self-confidence, malaki ang maitutulong yan upang maging dead na dead sa'yo. Hindi lang ang iisang lalaki, maging ang karamihan ng lalaki. So next, huwag kang magpakita ng sobrang pagmamahal. Oo mga kamamay, kung may partner ka, kung may jowa ka, at sa tingin mo ikaw ay uh, hindi masyadong pinapansin or neutral lang sabihin natin, kailangan mga kamamay, huwag kayong sosobra sa pagmamahal. Kung ikaw man ang naghahabol sa isang lalaki, mangyari na mababaligtad ito. Kung gagawin mo na hindi ka sobrang magiging attached sa isang lalaki at hindi sobra ang ibibigay mong pagmamahal, sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay uh, magiging dead na dead sa'yo. Sapagkat mag-iisip yan, sapagkat magtataka yan kung bakit hindi ka nagpapakita ng sobrang pagmamahal sa kanya. Oo, mahal mo siya pero tama at sakto lang dapat ang ipinapakita at ipinaparamdam mong pagmamahal para ang isang lalaki ay hindi magkaroon ng lakas ng loob na manloko. Para ang isang lalaki ay hindi magkaroon ng lakas ng loob para magtaksil. Kasi po mga kamamay, ganito yan eh. Kapag ka ang isang lalaki ay nararamdaman niya na ang pagmamahal niyo sa kanya ay sobra-sobra, na kapag ka ang isang lalaki ay nararamdaman niya na tipong sunod-sunuran na kayo sa kanya, diyan na po mag-i-start na magloko ang mga yan. Diyan na po mag-i-start na maghanap ng panibago ang mga yan. At diyan na po mag-i-start na magsinungaling ang mga yan. Bakit po? Eh kasi bigay na bigay ka na. Mahal na mahal mo na. Sobra ka na kung bumuhos ng pagmamahal. Kaya ang isang lalaki mag-iisip na kahit na anong gawin niya, eh kaya mo pa rin tanggapin. Kasi pinapakita mo na hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo. Pero gaya ng tips na to, na hindi mo ipapakita na sobrang mahal mo siya, hindi siya magkakaroon ng lakas ng loob na maghanap ng iba sapagkat maaari mo siyang iwan. Maaari mong iparamdam sa kanya na anytime na magkamali siya, maaari siyang mawala ng isang kagaya mo. Kaya mahalaga mga kamamay, kung gusto mo na maging dead na dead sa'yo palagi ang isang lalaki, huwag mong ipakita at sobrahan ang pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Okay? So next, magpa-hard to get palagi. Yan mga kamamay, napakaganda nito. Huwag kayo palaging oo na kaagad ng oo sa tuwing kayo ay niyayaya. Huwag kayong payag lang ng payag sa mga gusto ng isang lalaki sa inyong relasyon. Magpa-hard to get naman kayo palagi. Para sa ganon, ang isang lalaki ay gumawa ng paraan kung papaano kanya kukumbinsihin. Okay? So, huwag po kayong maging low value. Huwag po kayong maging uh, mababa.
Okay, nagiging mababa ang tingin sa inyo ng isang lalaki kapag ka kayo ay sunod-sunuran. Oo lang ng oo. Kailangan kayo yung masunod. Kailangan paminsan-minsan magmatigas din kayo. Paminsan-minsan magpa-hard to get din kayo. Oo, lalaki sila. Sinusunod nyo rin sila. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, nakadepende sa kanila ang desisyon. Huwag kayong magpa-easy to get. Kailangan magpa-hard to get din kayo para ang isang lalaki ay hindi magkaroon ng lakas ng loob. Ayun, ganun na naman, para gumawa ng pagkakamali. Kasi kapag ka alam ng isang lalaki na dapat siya ang sundin at ikaw naman sumusunod palagi sa kanya, sigurado ako mga kamama, ipipilit ng ipipilit ng isang lalaki yung kanyang mga desisyon kahit ito ay mali. Kaya ipakita niyo palagi sa isang lalaki na kayo ay hard to get. Hindi lang kayo payag ng payag, oo ng oo. Paminsan-minsan kaya nyo ring uh, sumalungat sa agos ng uh, mga desisyon ng isang lalaki. Sigurado ako mga kamamay, matatakot ang mga yan na gumawa ng uh, kasalanan. Kasi nga po, hard to get kayo. Hindi kayo madaling makuha, hindi kayo madaling papayagin. Okay, so yun mga kamamay, kailangan nyong gawin yan para po ang isang lalaki ay hindi magkaroon ng lakas ng loob na manloko sa inyo. Okay? So next, mag-focus sa buhay mo at syempre sa sarili mo. Okay, ang hirap kasi sa mga kababaihan ngayon na in love lang, nagmahal lang, ibinuhos na ang lahat sa kanilang mga partner. Sumagot lang ng lalaki na in love lang, umoo lang, anong ginawa? Naloko na sa pag-ibig. Andiyan na yung palaging nagme-message, palaging tumatawag, walang uh, oras kundi uh, hawak ang cellphone, walang oras kundi palaging i-message ang isang lalaki. Mga kamamay, ganyan ba ang totoong nagmamahal? Sobra-sobra naman. Okay, tandaan niyo mga kamamay, lahat ng sobra ay hindi rin po maganda. Especially lalo na sa pag-ibig. Kasi kapag ka sumobra ka dyan, yung pagmamahal mo sumobra na sa, sa tama lang, sigurado ako dyan na mag-i-start ng isang lalaki ay magloko. Lagi ko sinasabi sa inyo mga kamamay, mag-focus kayo sa inyong sarili. Hindi kesyo may jowa na kayo, eh dyan na kayo lulugmok. Diyan na kayo magpo-focus, diyan na kayo uh, magmo-monitor palagi. Hindi ganyan mga kamamay. The more na palagi mong uh, minomonitor ang inyong mga partner, the more na nasasakal sila. The more na nahihigpitan sila. Kaya mga kamamay, magkaroon kayo ng oras para sa inyong sarili. Maghanap kayo ng trabaho, pagkakakitaan para sa ganon. Ang isang lalaki naman ang mag-isip sa inyo. Para sa ganon, ang isang lalaki naman ang magtanong sa inyo kung anong ginagawa mo, kung bakit hindi ka nagpaparamdam. Hindi ikaw yung purong nag, uh, palagi na lang nag-aabang sa kanya. Hindi ikaw yung palagi nang naghihintay ng message niya. Huwag ganyan mga kamamay. Kailangan dapat kayo ang hinahabol, kayo ang tinatanong, kayo ang kinakamusta. Kaya mangyari na magkaroon kayo ng oras sa inyong sarili at magkaroon kayo ng pagkakabisihan pa rin.
So yun lang mga kamamay, ang ilang mga tips at mga bagay na kailangan mong gawin para maging dead na dead sa'yo ang isang lalaki. Sana mga kamamay kahit pa paano makatulong ang simpleng advice na yan para sa ganon, lalaki naman ang muling maghabol sa inyo at palagi kayong isip-isipin. So paano mga kamamay, if ever na nagustuhan mo yung love advice na aking shinare ngayon, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong idagdag sa kaalaman mo. So paano mga kamamay, ingat po kayo palagi. See you for our next vlog. Sa mga gustong uh, magpa-coach, magtanong, mag-comment lang po kayo sa comment section. So paano? See you for our next vlog. Paalam.